So mga karatrat, again, silipin natin ulit yung tangke. Ito yung karatrat, kita nyo naman, empty-empty na yan. So kung may papasok nga na ito sa loob, ipapasok ko ito. <laughs> O, diba? So isusunod natin mga karatrat dyan is walwal mode. Takbong uh, seventy, uh, sixty to one hundred above. O yan, dyan tayo lalaro. So hindi tayo magtitipid ngayon. So walwal mode tayo. So inuulit ko mga karatrat, all stock ang motor natin, wala tayong modification na kahit ano dito mga karatrat. So sana may makuha kayo at sana makatulong sa inyo. So salin tayo panibagong gasolina. So mga karatrat, ito yung padalawang bote natin, uh, padalawang litro natin. So isasalin natin siya uli. Ito ay para naman sa walwal mode. Okay mga karatrat, so tara, salin tayo. Yeah, come on. So yung mga karatrat, sa aid, nakita nyo naman yung resulta ng ating first test ng uh, tipid mode ng easyride one fifty N. So pumalo siya ng forty-one point two mga karatrat. So hindi na yung masama mga karatrat sa isang one hundred fifty c c na motor, uh, China bike, and then carb type. Tapos napakamura niya, diba? So hindi na masama mga karatrat, napakatipid na niya. So wala ka nang hanapin iba dyan. Ayun. So let's go mga karatrat. Ano tayo ngayon? Walwal mode. So zero na natin ulit trip meter natin. Long press zero. So ayan mga karatrat, susukatin naman natin ngayon yung ating uh, walwal mode, uh, sixty above, sixty to one hundred and above ang takbo natin. Tara, roll over na tayo. So start muna natin siya. Kick natin para mag umakyat yung gasolina. Yun. Ah, ah, kahinga na. <laughs> So mga karatrat, tara, take off na tayo. So <clears throat> sukatan naman natin ngayon yung ating walwal mode. So zero trip meter mga karatrat. So let's go, samahan nyo ako. Tara, roll over tayo. Pabalik naman tayo kasi mamamalengke pa ako. <laughs> Hmm. Sabi kay Commander, saglit na ako eh. Ayun. Kabuelo na sa ating motor natin mga karatrat. Nakabuelo na si easyride one fifty natin mga karatrat. So walwal mode tayo ngayon mga karatrat. Kamote mode. <laughs> So yan. Nakaingay nga siya. Kanina kasi parang sakal na sakal siya. Ang sarap guys. Ang sarap ng Ang sarap pag walwal mode mga karatrat. So may, may bibigay mo yung power ng motor talaga. Power sa power.
Kamote mo tayo mga karatrat, dahil walwal mode nga tayo, eh kamote on the move tayo. So syempre, titik kailangan natin mailabas yung power niya eh. Yung woo, shit. Lakas. <laughs> So mga karatrat, ang walwal ang walwal mode natin is takbong sixty above, uh, sixty, seventy, and one hundred. So hindi natin titipirin to para mapalabas natin yung tunay na gas consumption niya. Mga karatrat, update ko lang po kayo, no. Ah, gusto ko lang sabihin sa inyo na itong walwal mode natin is takbo kamote to. So dito natin kasi masusukat kung talagang matipid siya o matakaw siya. Kaya takbo mo sandaan. O, di ba? So naka eleven kilometers na tayo mga karatrat. So hindi naman to takbong binaby. Yeah, come on guys. Let's roll. So update tayo mga karatrat, ah, nakatakbo na tayo ng twenty-four kilometers. Okay. Ang laki-laki ng kalsada eh. Ayaw gumilid. My God. So again mga karatrat, ah, yung walwal mode natin is sixty to one hundred, no? And above. So nakikita nyo naman takbo natin mga karatrat. Hindi naman tayo nagtitipid.
Lakas ng hangin. Sana naririnig nyo mga karatrat. Sana wala problema sa audio natin. Wow, shout out boss. Ganda ng motmot natin ah. Uy, suabe ang tunog. Anong motor yan? Alamin natin yan. Oh, C B R five hundred. Shit, kaya pala naman. Suabe. Lakas ng hangin mga karatrat. Sana naririnig yung audio natin, no? Para hindi naman sayang yung footage natin. As of now mga karatrat, twenty-nine kilometers. So pumapalo pa rin tayo. Walwal mode. Walang bait-baitan ngayon mga karatrat. So nagsusukat tayo ng actual actual na gas consumption ni Easyride one fifty N pag walwal mode. So hindi tayo pwedeng mabait ngayon. So konting galit at saka konting pagkakamote lang, diba? So muli guys, gusto ko lang pasalamatan yung grupo na nag-add sa akin sa Easy Ride one fifty N user group. So shoutout sa inyo mga karatrat. And then sana matupad yung uh, mga plano natin na makapag-rides tayo ng maramihan, no? So sana maglabasan na po yung mga O R C R natin. Uh, ninyo po, uh, yung kay Rat Moto po is lumabas na last Friday pa. So nasa akin na yung O R C R ko. Almost uh, ano lang, one month and two days. So inabot lang siya ng thirty-three days mga karatrat. So shout out to Motorstar. So ang bilis ng O R C R nyo. So the best. Almost a month nakuha na natin siya. thirty-two kilometers mga karatrat. Sumisipa pa ang ating gasolina. So walwal mode yung mga karatrat. one hundred, one hundred yan. So, ramdam ko malapit na to kasi last time na nag-review ako is pumalo na siya ng thirty-four kilometers guys per liter. So malapit na to, almost thirty-three na siya eh. Sige, ubusin na natin to para uncut tayo. Guys, thirty-four kilometers. So nakarisa tayo ng thirty-four.
Wow, suabe. Suabe yung review natin ngayon mga karatrat. So may difference pala siya mga karatrat. Siguro nung panahon hindi palapat yung kanyang mga piston ring, siyempre bagong bago siya, is medyo matakaw siya siguro. Kasi siguro singaw yung torque niya, yung singaw yung power niya. Pero ngayon siguro guys, uh, unti-unti na lumalapit yung kanyang mga laman loob. Is nakikita nyo naman, dati nung mga unang top speed ko, so pumapalo lang siya ng one hundred five. So sagad na sagad na siya ron kahit anong piga ko pa. So pero ngayon mga karatrat, ah, hindi ko siya na full test, pero nakita na naman, nakita nyo naman kanina yung pinalo niya, pumalo siya ng one hundred thirteen. Diba? Parang maganda na yung mga karatrat. Ah, magandang senyales na yun na luwag na, ah, lumapat na yung mga laman loob ni Easy Ride. So sarap lang. Mga karatrat, thirty, thirty-five kilometers. Suabe. Sarap. Tsaka medyo lumakas na siya mga karatrat. Ramdam na ramdam mo na yung response niya. Yeah. Going to Magalang na tayo mga karatrat. Ayun. Mga karatrat, speaking. Speaking mga karatrat, tirik. <laughs> Tirik tayo. So tawid tayo. So mga karatrat, wala na, dead na yung battery natin, ah, dead na yung ating motor. So kill switch on. Kill switch on. Kill switch on. So isa lang ibig sabihin niya mga karatrat, ah, wala na ulit tayong gasolina. So yun lang. Tumirik na tayo. <laughs> Buti dito na. So mga karatrat, thirty-six point three kilometers yung ating walwal mode. So picture na natin yan para may ebidensya naman tayo mamaya, no.
Yan. Sana mga karatrat nakatulong sa inyo yung ginawa nating video. Sana may nakuha kayong uh, idea kung gaano kalayo yung mararating mo sa one liter sa walwal mode, uh, sixty to one hundred above na takbo, uh, takbong galit na nag-iingat naman. <laughs> Maraming maraming salamat ulit mga karatrat. So sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa channel po natin, pa, pasuportahan nyo naman po mga karatrat at tulungan nyo naman yung channel ko mag-grow. So subscribe na lang po kayo sa YouTube channel natin dito po. Uh, subscribe na lang po kayo dito. Then click nyo na rin po yung bell button natin mga karatrat kasi marami pa tayong i-upload tungkol kay easyride one fifty N natin. Uh, ilolong rides pa natin to kasi marami nagsasabi na uh, kung nag-overheat ba si easyride one fifty N. So so far so good naman sa akin. Tumakbo ako nung first run ko ng two hundred ten kilometers, hindi naman siya nag-overheat. Although na air cool siya, tapos carb type, so hindi naman. Hindi siya nag-overheat, uh, normal na takbo lang naman, nakauwi naman kami ng safe, di ba? Kita nyo naman yung mga episode natin. So, so yung mga naghahanap pa ng mga review ni easyride one fifty N guys, uh, dito sa channel natin guys, uh, more on easyride one fifty N tayo, rides and yung pros and cons niya mga karatrat, uh, next na yan, next episode natin yan. So ngayon, approve na tayo sa gas consumption natin na isang walwal mode tsaka isang tipid mode. So nagawa na natin yan, so approve na tayo. So ngayon mga karatrat, uh, that's, that's it for today mga karatrat. So maraming maraming salamat po.